Good morning, mga kasari. Okay, so time check, eleven fifty. So kanina pa pala, kanina pa ako nag-aayos dito. Ngayon ko lang naisip mag-video. Ayan, nagdidis-, nagdi-display ako ng mga chichirya namin. Ayan, nakapag-display na ako. Dito sa amin ay masikip. So ganito lang dito sa amin. So eto, may mga chichirya pa dito sa baba. So nasisikipan ako kasi wala kaming mapaglagyan ng mga mismo. Ayan, may mismo kami doon. Wala kami mapaglagyan. Gumawa ako ng paraan para maibalik ko dito, i-display yung mga soft drinks kasi dito mas maganda siya kasi nakikita siya. Tapos kanina pa ako nag, uh, nag ligpit. Ayan, kanina pa ako nag-ayos ng mga egg. Ayan, pinag, uh, tinanggal ko na yung mga basag. Nakapag-display na din ako doon sa tindahan. Pinili ko kasi yung mga etlog ngayon, ma maliliit, size large, pero may halo siyang small. Nakapaghugas na rin ako. Ito yung likod ko, makalat. Kaya kailangan ko ayusin yan ngayon kasi mamaya madami na naman akong paninda na dadating. Ito, ito yung uh, ginawa natin na paraan. Dito kasi naka-display yung mga soft drinks. Kaya lang pag andito di nakikita yung mga soft drinks namin. Kaya gusto ko ibalik siya ulit doon kasi doon nakikita talaga yung mga soft drinks kasi abot yan hanggang dito. So nakikita doon sa labas. Nakikita ng mga customer na, namin. So ngayon humina yung mga soft drinks. Hindi ko alam kung bakit. Ito yung mga ano, wait, may nabili. Ano? Wait, may nabili. Hin? Kidya? Pat singko. Upat. Wala. Ayan. Limang piso. Kalamansi pala ang binili. So, balik ulit tayo. <laughs> Okay. So, ayan. Ito yung ginawa kong paraan. Ito is, ano to, sa mga kahon ng kamatis. Kasi kumukuha ako ng buy box ng kamatis. Siyempre, nasa box yung mga ganito. Kaya, naisip ko na ilagay dito yung mga chichirya ko. Yung nandito. Andito pa yung iba sa baba. Ito, i-plastic ko kasi hindi na siya pwede doon. Ilalagay ko na lang dito. Ayan, may plastic naman ako dito na wala nang laman. Gagayahin ko na lang. Tapos, i, i ano ko na lang, ilalagay din dito. Sabi. Ito, maganda na siya. Itong tabla. Ayan, hanggang dito lang kasi sumat natutumba to. Natutumba itong mga buy box. So, ginawa ko, Kumuha ako nitong kanang, ano, kanang box ng kahon. So, ito, nakabukas na kasi dito. Ayan o. Nabuksan na. So, dapat next time pag nakaganito na siya, bubutasan ko na lang siya dito para hugot-hugot na lang. Para mas mabilis pa. Pag ganun pala talaga. Eto, may mga bawas na kasi to. Andito kasi yan sa baba, naka-stock. Yan, may mga bawas na. Eto, yan, kinuha ko dun sa, sa, ano, sa box ng kahon. Lagay ko ulit dito, yan. Ganyan lang. Lagay ko dito sa ilalim para hindi siya matumba. Kasi nahuhulog siya eh. Wait, nahirapan ako. Wait lang. Wait, nahirapan ako. Ay, nanganga. Oh my gosh. Ayan. Ayan. <laughs> Kinuha ko to kanina dun sa labas kasi andun na yung box ng ano, kamatis kasi wala nang laman. Kailangan dalawa. Dalawa. Kasi pag dito lang, ato, mahuhulog yung box. Ayan. Ganyan siya. Ito na putol <laughs> kaya maiksi. O ganyan. Dahan-dahan lang pag dadaan dito, baka matamaan yung mukha. <laughs> Kasi dito yung daanan namin, gumaganyan kami o ganyan. Tapos dito kami umaakyat. Matatamaan yung <laughs> mukha namin. Ayan. So, mas okay na yung ganyan. Tapos kita yan doon sa tindahan. Hindi na kasi siya pwede patungan. Gusto ko kasi patungan pa siya ng ano, ng isa pa doon. Kaya lang, baka hindi na pwede. Try natin to. Ay, mabigat pala. Okay. Grabe. Try natin kung ano ito. Try nga natin ipatong. Gusto ko ipatong kung kaya ng dalawa. Sana hindi siya matumba. Ay, matutumba. Wala, hindi siya pwede. Mabigat na. Hindi na pwede pagpatungin. Natutumba na siya. Ay, kailangan isa lang. Ayan. Tanggalin ko na lang tong isa. Oo. Yan, tanggalin ko na lang, hindi kaya. Kailangan isa lang talaga siya, ganyan lang. Okay. Okay na yan, ganyan. Yan. Tapos mamaya, dito naman, tatanggalin ko to, ilalagay ko dun sa unahan. Tapos try ko, try ko dito din, gayahin ko itong ginawa ko dito naman sa ano, sa isa. Kaya lang dito, dinidisplayan ko to ng mga hot pants.
Dinidisplayan ko kasi, dinidisplayan ko kasi ng mga happy pants. Like ito, ito. Dito ko dinidisplay. Try ko nga pag ano, try natin. Kunin natin ito. Try natin yan mamaya, mamaya, mamaya. Gaganyan natin siya. Oh, maganda pala talaga pag dito siya nakalagay. Oh, mamaya. Iayusin ko muna dito sa baba. Ilagay ko muna to sa plastic. Ayan, para maligpit ko na yung nandito sa baba. Para mailagay ko na yung mga soft drinks namin dito. Wait, may nabili.